Ang kuha ni Dadot karon kay ubay-ubay siya og kuha, achar. Sud-an na ni namo ugma. Ooh. Ano siya taas nga isda. Daghan kag kuha, Dot oy.
Wala na pa'y usa. Taas.
Oh. Danggit.
Matanawa man ay taas.
Tara yung kuha, guys.
Usa. Napay taas usa ba?
Oh. Ubay-ubay na. Asa dapit na napa ko no ingon si Makoy.
Bro.
Tara. Ayan. Napa diha, Makoy?
Wala naman.
Wala na, no more na. Napa, uy.
Wala ko kita man.
Samok. Ouch. Napagyapon la dako lagi ni. Nakakuha kag buwawis da? Hmm. Danggit. Yes, yes, yo. No more, no more, no more. No more. Okay. That's all. Thank you. Muna siya, guys. Karon ang grasya ni Dadot. Yan. Ubay-ubay ba? Oo, oh, see? Tadang!